Good morning mga divers. Um, yan. Dito naman ako ngayon sa ano, Baybayon. Punta naman ako ngayon sa ano, sa dive shop namin. Um, yan, dating gawi, sumakay naman ako ngayon sa ibang bangka, no. Ayan pong dalawang bang, uh, tatlong bangka po sa laot. Um, kasi yung ibang bangka dito mga divers, tingnan nyo sa ano, sa dito sa daungan namin, ayan, no. Walang bangka dito. Yan. Yan, wala pong bangka dito. Y- yun lang po ang tatlo nandun sa laot po. Kasi um, mga bangka po dito mga divers, no, ah, lumipat po sa ibang ano, sa ibang barangay kasi may paparating na bagyo. Kasi pag hindi po sila lilipat at saka ngayong buwan na ngayon, ah, titira na po yung amihan, hanging amihan po. Ah, pag amihan po mga divers dito sa amin na uh, grabe, malakas pong, ah, malalaking alon po dito at saka malakas po yung ano, hangin. Kahit walang bagyo, pag amihan, lahat ng bangka dito po mga divers lilipat po doon sa ibang barangay sa ano, sa Santa Rosa po. Doon po sila mag ano, magdadaong kasi safety doon, walang alon at saka hindi po delikado sa bangka po. Yan. Ito pong babae naman, oh, tingnan niyo, oh, walang wala talagang bangka dito. Yan, lumipat doon sa barangay Santa Rosa po. Yang tatlo na bangka na yan po mga divers, no, ah, doon galing yan sa ano, doon galing yan sa Santa Rosa. Pag ganitong tubig po mga divers, umaga, low tide, um, pupunta sa ang yung mga bangkang may ano po, may uh, may booking na po, maaga po silang lumabas. Lumabas po sila papunta sa laot, ayun. Doon po sila mag ano, standby. Kasi yung pahinanti na pahinanti yan, uh, kukuha pa ng makain, makakain kasi pag ano, may gis po, walang libreng kain po. Kukuha muna sila ng baon para makakain po nila. Ayan. Kaya nakatambay lang muna sila. Diyan po ako sasakay mamaya. Lumangoy tayo dyan mamaya mga drivers. Yan po. Sana po mga drivers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ha. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan nyo po ako, no, para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan, thank you.
Ayan, tingnan nyo. Dito po sa amin po mga divers, no, baybayan, pag malaki yung pong dagat, um, aabot dito yung tubig dito. Tas malakas pang alon, aabot doon sa ano, sa kalsada po namin yung alon. Kaya kailangan talagang isafety yung mga bangka lahat. Baka masira pa kasi. Tulad ngayon, amihan at saka may ano pa, may kasama pang bagyo. Yan oh, tingnan nyo. Grabe oh. Baga kayo. Medyo uh, pa makapal yung ano, ulap. Yan. Iba talagang panahon ngayon oh. Walang init. Tapos grabe ang kapal ng ulap. Yan. Kaya lahat ng bangka lilipat talaga. Ano, ngayon, ang dami naman ng huli ng ano, alimasag, isda at saka suwaki, yung tinatawag sa amin na suwaki, kinason at saka bakasi po mga drivers para pang-ulam sa umaga. Yan. Tingnan nyo. Eh, punta muna tayo doon sa ano mga drivers, sa unahan. <coughs> Hirap talaga pag ano, nasira yung bangka nyo, mga bangka namin mga drivers, kasi tuwing umaga ganito. Mag-aabang po ako ng ano, ng ibang bangka para makasakay po ako doon sa ano, sa dive shop namin, kasi pag ano, pag sumakay ka ng mag-commute ka po mga drivers, no, um, ang laki ng gastusin. Papunta doon, aabot yata ng ano, aabot yata ng three hundred peso. Kasi ang dami sasakyan mo. Mula dito sa amin, uh, sumakay ako papunta doon sa Santa Rosa, uh, fifty peso. Then, ah, two hundred pala po mga drivers, no, ang pamasahe back and forth, two hundred plus. Dito sa, mula dito sa amin po mga drivers, pag sumakay ka ng habal-habal papunta doon sa Santa Rosa, pasahe po ay aabot na fifty peso. Pagdating mo doon sa ano, sa Pascrap po mga divers. Ah, uh, forty peso. Tapos sumakay naman tayo ng jeep papunta doon sa ano, sa Mactan Shrine. Oh, oo. twelve peso. And then papunta naman sa ano, Maribago, thirteen piso. And then papunta naman sa dive shop namin. Grabe, ang daming gastusin pag dito ka sumakay sa bangka po mga divers, no. Ah. Diretso na po yan. Doon na po yan dadaong sa ano, malapit lang po sa dive shop namin. Kaya lib, wala pang pamasahe, madali ka pang makaabot doon. Kaya everyday po mga divers, no, nag-aabang ako ng masasakyan dito. Kasi itong mga bangka na to mga divers, ang mga ano po, pahinante po dyan, kapitbahay ko lang po. Yan. Grabe, ang laking low tide ngayon, no? Oh, ang dami ng huli ng ano, alimasag, isda, bakasi, suwaki, at saka kinhason po mga divers. Ito. Yan, yan pong baybayin na mo, no, namin. Yan po. Hmm. Ang haba ng white sand po mga divers. Ang dumi po ngayon kasi uh, kagabi malaki po yung dagat. Umabot po kagabi doon sa may kalsada po. Kaya pag low tide po, naiiwan lang po yung mga basura po. Mamaya po, ang dami pong maglilinis dyan. Magwalis po sila mamaya. Lahat po yan, um, may sahod po sila sa gobyerno po mga divers. Sinahuran po sila lahat. Yan. Tingnan ko muna tong ano, kapitbahay namin mga divers, no, kung anong mga huli nila. Yan po, nanguhuli po siya. May kinukuha po siya na ano, pang-ulam. Nanalpo ka, boss. <clears throat> Yan, ang huli ng salpo po mga divers. Ang sarap nitong ano, ah, kilaw, kinilaw. Ha? La, la. Daghan pagkuha ni La.
Grabe nga po, gamay ka.
Grabe, salpo.
Asa ka kay?
Ara le, larigla. Hmm.
Basa <laughs> langoy.
Langoy mo to dagog dry bag daan, aganing kuan. Dry bag eh. Paglangoy ba?
Kinsa na sa langoy, abyan.
Hmm. Yan po mga divers, no, ah, yung huli niya, ang sarap dun. Masarap yan sa ano, kinilaw. Salpo.
Magaling po yan manghuli. Ayun, suwaki. Lahat dito mga divers, ang daming maulam. Boss, unsa may timilana na suwak kanang salpo, boss? Ha?
Mata ko.
Di ba unsa may timilana na nang naisalpo?
Dito akong mama na kuha.
Yes, ano? Yan. Si Haring Araw po, napakita na po. Ayan, ito po. Yan pong ano, nanghuli ng salpo po mga divers na. Masarap yan ulamin sa umaga. Yan. Uh, thank you po, thank you very much po mga divers, no. Um, sana po uh, paki-subscribe lang po para updated po kayong manood sa mga bago kong video. Ayan. Thank you very much.